Tayo naman po, mga ordinaryong mamamayan, tuloy-tuloy lamang po ang pagtutulungan natin. Ang totoo po niyan, hanga po ako sa ginagawa ninyo dito sa Taguig upang sa mga urban farming initiative na inyong uh, ginagawa dito sa inyong um, uh, lungsod. Isang halimbawa nito ay yung B G C Community Farm na matatagpuan mismo sa sentro ng maunlad at naglalakihang gusali ng B G C. Nariyan din ang City Farm na pinangungunahan ng isang mag-aaral, si Ana Beatriz Suavenco, kasama ang iba pang mga kabataan sa pagtatanim ng mga gulay sa isang urban farm sa North Signal dito sa Taguig. At siyempre, hindi rin magpapahuli ang ating Taguig Agriculture Office na patuloy sa malawakang pagsulong ng urban gardening sa mga komunidad. Ito ay isang patunay na pwede tayong magtanim kahit tayo ay nasa syudad. Buo ang suporta ng administrasyon sa mga programang tulad na ito.